Dinala na sa kulungan ang ilan sa labing-anim na akusado sa flood control scandal dahil sa maanumalyang proyekto sa Oriental Mindoro. Live mula sa Quezon City Jail, magbabalita si Lance Mejico. Lance, anong latest at sino-sino ang dinala dyan?
Enchu, matapos nga ang halos apat na buwan mula nang pumutok itong flood control scandal, may nakulong na. Dito sa Quezon City Jail Male Dormitory, dinala yung anim sa mga lalaking akusado mula sa D P W H Mimaropa, habang isa pa lang doon sa dalawang babae yung dinala naman sa Camp Karingal dito sa Quezon City. Ito ay sa bisa ng commitment order ng Sandiganbayan matapos ngang humarap yung mga akusado sa Anti-Graft Court ngayong araw. Ayon sa Bureau of Jail Management and Penology, magkakasama sa iisang kwarto ang anim na mga akusado. Tiniyak din ni Interior Secretary Jonvic Remulla na walang special treatment sa kanila at ikinulong sila kasama ang general population. Nakayuko at nakatakip ang mukha ng dinala sa Sandiganbayan ang kalahati sa labing-anim na akusado sa flood control scandal. Nahuli at sumuko sila sa bisa ng isang arrest warrant kaugnay ng kasong graft at malversation dahil sa halos tatlong daang milyong pisong substandard na proyekto sa Naujan, Oriental Mindoro. Kabilang dyan ang dating Regional Director ng Department of Public Works and Highways Mimaropa, ang pinakamataas na opisyal ng ahensya na pinaaresto.
Gerald Pacanan uh, surrendered, and uh, after that surrender, after that surrender, uh, one after the other, we arrested, or the P N P arrested through the C I D G, six personalities.
Ayon sa Interior Department, isa sa mga akusado ang nahuli ng National Bureau of Investigation o N B I nitong linggo, November twenty-three. Pero sa halip na sa address sa Cavite, natunton si Dennis Abago ng D P W H Mimaropa ng mga otoridad sa isang bahay sa Quezon City. Ang ari-arian kung saan siya naaresto, pagmamay-ari umano ng Vice Mayor ng Bansud, Oriental Mindoro.
Ang didetermine namin kung ano ang nature ng kanyang stay sa lugar na yan. Mm-hmm. Ah, so until we determine kung he, he was renting or he was being hidden, mm-hmm. wala pa kaming definite statement kung anong status ng kanyang investigation.
Pero ang tanong, nasaan ang natitirang pinaaresto, lalo na si dating House Appropriations Chairman Zaldy Co?
We do not know his exact whereabouts. We do not know if he's using another name. So, bine-verify pa namin eh. The blue notice is out. Uh, now that we have the, uh, now that he is good, uh, the arrest warrant, the red notice can be out and then we will further determine kung nasaan talaga siya.
Ayon kay Remulla, makikipagtulungan naman ang tatlong nasa abroad sa mga embassy ng mga bansang kanilang pinuntahan para makabalik sa bansa. Sa isang video message, may payo si Pangulong Bongbong Marcos sa natitirang mga akusado at sa mga may balak magkanlong sa kanila.
Ang aking uh, payo sa inyo ay sumuko na kayo. Huwag nyo nang antayin na habul-habulin pa kayo. Sa mga nagtatangkang tumulong sa pagtatago, tandaan ninyo na kahit papaano mananagot din kayo kung kayo ay nagtatago ng isang fugitive from justice.
Menchu, naghain si Juliet Calvo, isa nga sa mga akusado ng ninety thousand pesos bail sa fifth Division ng Sandiganbayan para sa kanyang graft charge na kinakaharap. Pero gayon pa man, oh, ay humaharap pa rin si Calvo kasama ng iba pang pitong mga akusado na, na nasa kustodiya ng gobyerno sa isang non-bailable malversation charge. Ang ibig sabihin nito ay bawal silang magpiyansa. Balik sa iyo, Menchu.
So Lance, may petsa na ba para sa pagbasa ng sakdal?
Menchu, ayon kay Remulla ay aalamin niya pa yung eksaktong petsa ng arraignment ito o ito ngang pagbabasa ng sakdal. Pero ayon doon sa impormasyon na nakuha natin kanina sa Sandiganbayan ay nakatakda ito sa December two. Balik sa iyo.
Alright, maraming salamat, Lance Mejico, nagbabalita live mula Quezon City Jail.